At sa kaugnay na balita mga kabrigada, ilang mga barangay sa bayan sa Isabela lubog na sa tubig baha. Pagpapakawala ng tubig sa dam nagpapatuloy. Brigada Angeli Dries, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakararanas ng pagbaha bunso ng pagtaas ng level ng tubig sa ilog ang labing lima na barangay sa Cabagan, Isabela na kasalukuyang nakasailalim sa state of calamity. Sa panayam ng Brigada News Team kay Cabagan M D R M O Officer Dave Viray, sa ngayon humuhupa na ang baha sa nasabing mga barangay kaya't wala ng evacuees. Subalit mayroon pa rin mga residente na piniling mamalagi sa kanilang mga kaanak na nakatira sa matataas na lugar dahil sa paparating na bagyong Ofel. Aniya, dahil rin sa sunod-sunod na bagyo ay nakararanas na ng typhoon fatigue ang ilan sa mga rescuers. Samantala, nakasailalim ngayon sa state of calamity ang bayan matapos maitala ang thirty-seven million pesos na halaga ng pinsala sa agrikultura at infrastruktura. Ipinaliwanag naman ni Maris Dam and Reservoir Division Manager Engineer Carlo Ablana na apat na bahagdan lamang ang kontribusyon ng Magat Dam sa Cagayan River Basin, kaya't hindi lamang ito ang dahilan ng pagtaas ng level ng tubig sa ilog at pagbaha. Patuloy ang pagpapakawala ng tubig ng Magat Dam mula sa dalawang spillway gate nito at sa ngayon nasa one hundred eighty-seven point one three meters na ang reservoir level nito. Ayon naman sa D S W D Region two, sa buong rehiyon nasa fifty-four thousand two hundred twenty-one na pamilya na ang naapektuhan ng bagyong Nika. In the heart of changing lives, ito si Brigada Angeli Drez ng ninety-two point nine Brigada News F M Cauayan City, The Music and News Authority.
Umahataw Brigada Balita Nationwide.